Siya.
Your hand is the one moving. <laughs> Your hand is the one fanning you.
Oh. No, wala.
Ano yan? Video?
Subukan mo, subukan mo.
Video cam.
Hi!
Uy, kumakanta si Ryan kanina.
Ayun nga, subukan mo, subukan mo.
Ano?
Sino ka?
Ganyan mo, tsaka ganyan.
Pakilala ka sa video.
Ako ay si Jen Jen Yolanda Flores. Ganyan full name pa.
Ikaw?
Ako po si Jaren Gilanda, taga Pilipinas, Marikina City.
Mabuhay ang Pilipinas! <laughs> Parang ano eh.
Hindi ko alam kung saan ako galing, kaya wag mo na mamaya.
Sino ka?
Si Carlo.
Ako po pa ni Jeline. Hello.
Ako pa talaga tao sa buong mundo. Ako si Honey or Stephanie Jolanda Flores.
Panyang!
Nakatira dati sa Marikina.
Yan ang aking
Basakit ko.
Wala po akong pangalan. <laughs> Ako po si Jeline.
Video me spinning around down.
Sino po ba kayo? <laughs>
Tapos yung ba, pinakita yung simbahan, no?
Ah, ganun.
Ay, wait.
Sino ni tatay doon sa Cavite?
Pinakain sa